Two, three, go! Alright! Maraming maraming salamat. Thank you very much, sir. You are eliminated. Okay. So dito po, dalawa na lang sila. Kung sino yung makasalo, tanggal. Yung hindi makasalo, siya na ang ating remaining single lady. So tatlo pa tayo dito.
Albert!
Okay.
Albert!
One, two, three, go!
Albert!
Alright! Yes. So, ibibigay na po natin to kay, ayan, sa inyo pong maid of honor.
Albert!
So, stand by lang po kayo dyan. Thank you very much, sir.
Albert!
Okay, sir, kayo na lang.
Albert! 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 Albert!
Sino po yung gusto niyo matira? Ay. Ayan. Sige po, again. Kung sino po ang makasalo, tanggal. Okay, get ready. <laughs> One, two, three, go! Alright! Woo! Thank you very much, Sir Albert. Ayan. So sa ating pong couple, you may now take your seat. Sir Albert, napakalinaw ng instruction. Ayan po, kung sino ang matira, siya na ang ating single guy. Kayo? Well, Sir Albert, dito po tayo. Pagkatapos po itong part na to, hindi na po kayo kakabahan. Okay. Okay. Payag po ba kayo? Payag po ba kayo? Hindi daw siya magi-give way eh. Hindi magi-give way eh. Dahil po dyan, Sir Albert, hawakan ang garter. Dito po tayo sa side na to. Para mas ganahan si Sir Albert, palakpakan naman dyan! Woo! Ito talagang maraming pumapalakpak para sa inyo. Tubig daw po, tubig. Ayan, tubig. Meron po ba tayong tubig dyan? <laughs> Para, ano naman, ma-energize si Sir Albert. Alright. Sir Albert, habang hinihintay po natin yung tubig para sa inyo, let me explain. So, nakita niyo po ba yung ginawa ni groom kanina bago niya po kunin yung garter? Ipapaliwanag ko po kung hindi niyo po nakita. So, palalayoin ko po kayo. Doon po tayo pwesto. At sa inyo pong paglapit, pag malapit na po kayo sa, sorry, your name please again? Hazel. Miss Hazel, excited po ba kayo dito? <laughs> Pero, ma-excite kayo. Ayan. Talaga Painom ng tubig si Sir Albert. Oh. Sige na po, inom na po, inom na. Okay. Naghahanda siya. Inhale. Okay, ayan. Na-compose niya ang kanyang sarili. Again, sir, pag malapit na po kayo, isusuot niyo po yung garter kay Miss Hazel hanggang sa kanyang tuhod. Ayan, pataas po, ha, pataas. Okay po. <laughs> Then, habang kayo po ay lumalapit, do your best na mapakinig si Miss Hazel sa pamamagitan ng inyong sexy dance.
Hindi siya makikinig, nanininig na siya.
Malay niyo naman. Malay niyo naman. Okay. Sige po, Sir Albert, dito na po tayo. This is your time to shine. Hindi po, medyo malayo tayo.
Albert!
Di ba nandito si groom kanina? Di ba nandito?
Albert!
Okay po.
Albert!
Pinagpapawisan kayo. Okay. Sige po, Sir Albert. Ready, ready na si Miss Hazel. Ayan, no? Sabi niya, "Give your best." Alright. Again, Sir Albert, this is it. This is your moment to shine. Ayan.
Albert! Albert!
Come on, ladies and gentlemen! It's here, si Sir Albert. All right. So with that, please dim the lights and DJ, music, please. Woo! Grabe naman yun! Woo! Sizzling hot! Alright, Sir Albert, isuot ang garter hanggang sa kilikili ni Miss Hazel. Eh, hanggang tuhod na po, hanggang tuhod lang. Woo! Ooh la la! Alright, ladies and gentlemen, palakpakan po natin, Albert and Hazel. Thank you very much. Sir Albert, picture po muna with the couple. Ayan, Miss Hazel, thank you very much for being such good sport. Ayan. Sige po. <laughs> Okay.